Hi guys, kakauwi lang natin galing sa trabaho dito sa Grahe. Ito Grahe. Medyo pagod at antok. Kasi panggabi tayo ngayon, maling araw na dito mga kagori. Nakarating lang sa Grahe. Ngayon lalabas tayo. Pauwi na tayo sa bahay. Pakita ko sa inyo ang anong ano dito. Medyo ako ata ang last trip ngayon kagori. Ito may naglilinis mga ano. Tayo, lalabas tayo. Ito yung mga bus dito mga kagori. Ito yung grahe namin. Lalabas tayo dito sa grahe. Hi. Meron pala yung naglilinis. Naglilinis ng bus. Nagarating namin dito. Naglilinis. May taglilinis na ito mga bus. Oh. Mukhang ako lang ata ang tao dito. Tahimik na. Yun yung naglilinis niya. Siya ang babantay dito. Yung driver, ako na lang ata ang isang natira. Ako yung last trip dito. Ang daming bus dito mga kagore. Ito lang yung buhay ko dito. Halos araw-araw ko itong ginagawa. Medyo malungkot din. Mismo yung pamilya mo. Medyo masikip ang daan na ito mga kagore. Ay, lipat sa kabila. Ito yung grahe namin. Masikip. Dito tayo. Natin yan, maluwag. Lalabas tayo sa grahe. Pauwi na tayo. Medyo pagod mga kagore at antok na. Sipon ako. Lamig. Lamig. Daming bus dito mga kagore. Laban lang, laban lang. Kahit malungkot, laban lang.
Ito na yung kalsada. Pauwi na tayo, pauwi. Malapit lang yung accommodation namin mga kagori, yung building na yun. No? Siguro 3 minutes lang siya lakarin galing sa garahe namin. Tawid tayo. Kandaan tayo dito sa ano, sa tapunan ng mga basura. Kagaya ng mga damit, sapatos, mga appliances. Dito na tinatapon tuwing gabi sila magtatapon dito. Tingnan natin kung mayroong tinatapon. Parang wala na. Minsan may daming tao dito na ano, namimili. Mayroon oh, mga ano, mga foam. Dito mga kagori, dito kami nangunguha ng mga may tinatapon niya, may lamisa. Ito yung tinatapon nila dito. Mga foam. Luma na. Yung foam ko dito ko nakuha, yung kumot, may mga kumot. <sighs> Ang gabi silang nagtatapon to. Minsan may sapatos dito. Ano to? Ang ano, plato. Plato siya. Dalhin ko ito. Parang kaldero. Kaldero ito. Kaldero siya. May takip. Dalhin ko ito. May nakakuha tayo. Parang kaldero siya. Kumot. Minsan mayroong mga TV dito nga ano, tinatapon mga kagori. Ito nakakuha tayo ng parang ano, lutuan. Bay, lutuan bay. Ito kauban ko pala. Last trip din to. Oh, parang ano siya, parang kawali, kawali nga malit. Kawali. Dalhin ko na to, bye. Ito yung supermarket dito mga kagori, malapit lang sa accommodation namin yan. Ito din, dalawa to sila nga ano, supermarket. Bali dito kami kumukuha ng bumibili ng sa araw-araw naming pagkain. Yan siya, supermarket to. Saka ito, dalawa. Tapos yan ang bahay namin. Oh. Yan ang buhay namin ito mga kagori. Lamig, sobra. Hindi ko na habain mga kagori. Hanggang dito na lang. See you next time. Bye-bye.